Nakabuntot pa rin sila Aaron sa akin. Pero sa ibang sasakyan na sila sumakay. Bale nakasunod lang sila sa amin. Hanggang sa makarating kami ng mansyon. Agad akong pumasok sa loob at hinanap ang aking mga anak. Naabutan ko sila sa playroom. Excited na sumalubong ang mga ito sa akin at yumakap. Hello, babies. I miss you. Wika ko sa mga ito at isa-isang hinalikan. Agad namang nakalapit si Miracle sa akin. I miss you too, Mommy. Please, wag na ikaw alis. Nabubulol na wika ni Miracle. Tatlong taon na ang mga anak ko at magaling na itong magsalita. Mommy, nag-cry kanina si Miracle. Hanap ka kasi niya. Sumbong naman ni Christian. Naku babies, huwag kayong mag-cry kung wala si Mommy. Kailangan kasi mag-study ni Mommy eh. Paliwanag ko sa mga ito. Ayaw ko, Mommy. Gusto ko dito lang ikaw. Play lang tayo lagi ni Christian. Malambing na wika ni Miracle. Nakasubsob pa ito sa leeg ko. Sandali lang naman mawawala si Mommy, baby. Tingnan mo nga, dito na agad ako. Paliwanag ko dito. Ayaw ko, Mommy. Dito ka lang. Huwag na kasi ikaw alis eh. Umiiyak na wika ni Miracle. Oh, ano nangyari sa baby ko? Bakit nagka-cry yan? Biglang wika ni Gio sa aking likuran. Hindi ko ito napansin na dumating. Aba, himala. Maaga yatang umuwi ito ngayon. Daddy! Excited na wika ng dalawang kambal. Agad naman na lumapit si Christian dito at yumakap. Kinarga naman agad ni Gio at pinaliguan ng halik. Napahalakhak naman si Christian. Hello, babies. Bakit umiiyak ang baby Miracle ko? Baling nito kay Miracle, na noon ay humihikbi pa habang nakasubsob sa akin. Eh kasi Daddy, ayaw niya na umalis ulit si Mommy. Cry nga ng cry yang kanina eh. Hanap niya si Mommy. Sumbong ni Christian. Bumuntong hininga si Gio at tumingin sa akin. Okay baby, stop crying na. I will talk and convince your mom na hindi na siya aalis, okay? Pangaalo ni Gio kay Miracle. Agad ko itong pinandilatan. Paanong hindi aalis ay kailangan kong umalis dahil may pasok ako mula Monday to Friday. Nagpatay mali siya lang naman si Gio. Hindi ako nito pinansin. Pumunta ito sa sofa at umupo habang kandong si Christian. Talaga, Daddy? Yay! Hindi na aalis si Mommy! Excited na wika ni Miracle. Agad ito nagpababa sa pagkakakarga ko at patakbong lumapit kay Gio. You're the best, Daddy!
Mwah! Tuwang-tuwa na wika ni Miracle sabay halik sa ama nito. Agad naman itong niyakap ni Gio. Kumindat pa ito sa akin nang magtama ang aming paningin. Agad ko itong inirapan. Mommy, why you didn't kiss Daddy? Nagulat ako sa tanong ni Christian. Seryoso itong nakatingin sa amin ni Gio. Well, si Christian kasi kahit tatlong taon pa lang matured na kung mag-isip ito. Oo nga, Mommy. Di po ba dapat ang Mommy at Daddy nagkikiss din? Tanong naman ni Miracle. Hindi ko naman alam ang aking gagawin. Si Gio naman ay malapad na nakangiti habang nakatingin sa akin. Ah, eh, ano kasi babies? Iba kasi kami ng daddy mo. Sasabihin ko nang biglang sumagot si Christian. Hindi ko na natuloy ang sasabihin. Why po, Mommy? Dapat kiss mo din si Daddy para happy family tayo. Wika ni Christian. Oo nga, ayaw mo ba na happy family tayo, Mommy? Sagot naman ni Miracle. Sige na, kiss na kayo ni Daddy. Paiyak na naman na wika ni Miracle. Ganito ito kapag hindi makuha ang gusto. Dinadaan sa paiyak-iyak. Ay, sakit talaga ng ulo. Bakit ba kasi nagpapang-abot kami ni Gio? Hindi naman ito umuwi ng mansyon ng ganitong oras. Babies, ayaw yata ni mami niyo eh. Ako kasi gusto ko siya i-kiss. Wika ni Gio. Agad naman akong nagulat sa sinabi ni Gio. Bigla din akong nailang sa titig nito. Sige na, Daddy. Kiss mo na si Mommy. Sige, iiyak ako kapag di kayo mag-kiss. Pananakot na wika ni Miracle. Artistahin talaga tong anak ko na ito. Hinila pa ito ni Christian patayo gamit ang maliliit na kamay nito. Sabay lapit naman sa akin ni Miracle at hinawakan ako sa kamay. Sabay hila papunta kay Gio. Sige na, kiss na kayo. Please, Mommy. Daddy. Pang-udyok na naman ni Miracle. Pinamewangan pa kami nito. Agad naman akong hinapit ni Gio sa bewang at masuyong hinalikan sa labi. Nagtagal ng ilang segundo ang halik nito. Waring ninanamnam nito ang aking mga labi. Agad naman akong napapikit. Nang bumitiw ito sa akin ay nakatulala akong nakatitig dito. Yay! Happy family na tayo! Nagising ako sa pagkatulala nang marinig ko ang tuwang-tuwa na boses ng kambal. Nagtatalon pa ang mga ito. Nang tingnan ko ulit si Gio ay malapad itong nakangiti sa akin. Agad naman na nag-init ang aking muka. Napapahiya ako sa isipin na baka naramdaman ni Gio na nagustuhan ko din ang halik nito.
Hello, kamusta ang mga apo ko? Wika ni Mommy Sarah. Kakarating lang nito. May bitbit ito ng mga paper bags mula sa kilalang toy store. Hello, Grandma! Magkasabay na pagbati nito na sumalubong agad kay Mommy at humalik. Wow, sa amin po ba to, Grandma? Excited na wika ni Christian, sabay hawak sa paper bag na dala ni Mommy Sarah. Yes, mga apo. Ito yung promise sa inyo ni Grandma. Sabay abot nito ng paper bag sa mga bata. Tuwang-tuwa naman ang mga ito. Napapailing na lang ako. Sobrang spoiled talaga ng mga ito kina Mommy at Daddy Russell. Mabuti naman at maaga ka ngayong umuwi, Gio. Aba at bawas-bawasan mo yung pagiging workaholic mo. Lumalaki na ang mga bata. Kailangan din nila ang attention mo. Wika ni Mommy kay Gio. Buti at kilala ka pa nitong mga apo ko. Dagdag ni Mommy, napakamot naman si Gio sa kanyang ulo. Marami kasi akong inaayos sa office, Mommy. Pero hayaan niyo po, pipilitin kong umuwi lagi dito. Nakangiti na sagot ni Gio, sabay sulyap sa akin ng makahulugan. Agad naman na nag-init ang aking pisngi. O iha, bakit parang namumula ang pisngi mo? May masakit ba sa'yo? Nag-aalalang baling naman sa akin ni Mommy. Po? Ah, eh wala po, Mommy. Sagot ko kay Mommy, sabay hawak sa aking pisngi. Alam mo, Grandma, nagkiss sila Mommy at Daddy kanina. Di ba po, kapag nagkikiss ang parents at children's, happy family na? Sabat naman ni Christian na habang abala ito sa pagbubukas ng pasalubong ni Mommy. Talaga, mga apo? Well, mabuti naman kung ganon. Malapad na ngiti ni Mommy. Sumulyap pa ito sa akin pati na din kay Gio. O siya, nagpahanda na ako ng merienda. Halina kayo at maghihintay ang pagkain. Mga apo, mamaya niyo nalaruin ang mga new toys niyo. Let's eat na muna. Iyaya ni Mommy. Lalabas na sana kami sa playroom nang biglang tumunog ang aking mobile phone. Nakita ko na si Mommy Helena ang tumatawag. Agad ko itong sinagot. Hello, Mommy. Sagot ko nang itapat ko ang cellphone sa aking tenga. Marian, anak, kumusta ka? Sagot naman ni Mommy sa kabilang linya. Okay naman po, napatawag po kayo. Magalang na sagot ko dito, kahit na medyo malayo ang loob ko sa mga ito. Ginagalang ko pa rin sila dahil mga magulang ko ang mga ito. Anak, pwede bang umuwi ka muna dito sa bahay? Gusto ka daw makita ng daddy mo. Wika ni Mommy. Po? Ngayon na po? Sagot ko dito sabay sulyap kay Gio. Sila Mommy Sarah at ang kambal ay lumabas na sa playroom. Kami na lang ni Gio ang naiwan dito.
Oo anak, may sakit kasi ang daddy mo. Gusto ka daw niyang makita at makausap. Sagot ni Mommy. Sige po, pupunta po ako ngayon. Tanging sagot ko na lang. Sobrang tagal ko na din kasi na hindi nakauwi sa amin. Simula nung kinumpronta ko sila ni ate. Never na akong umuwi dahil sa sama ng loob ko sa mga ito. Pagkatapos namin mag-usap ni Mommy ay binalingan ko si Gio. Nagtatanong ang mga mata nito habang nakatingin sa akin. Bumuntong hininga ako bago nagsalita. Tumawag si Mommy, pinapapunta ako sa bahay. Kakausapin daw ako ni Daddy. Wika ko dito. Ganun ba? Sige, samahan na kita. Sagot ni Gio. Agad naman akong umiling. I- hindi, wag na. Papahatid na lang ako sa driver. Sagot ko dito. I insist, Marian. Sasamahan na kita. Final na sagot nito. Hindi na lang ako umimik at naglakad na papunta kina Mami Sara para magpaalam. Ayaw sanang magpaiwan ng mga kambal, pero sinabi namin na babalik agad kami. Pagdating namin sa bahay ay agad akong bumaba ng sasakyan. Hindi ko na nilingon si Gio at tuloy-tuloy na pumasok sa loob ng bahay. Bahagya akong nilibot ang aking paningin sa loob ng bahay. Wala pa rin itong pinagbago. Kapansin-pansin pa rin ang mga pictures ni Ate Ayan pagpasok pa lang ng receiving area. Mga pictures nito noong sumali pang beauty contest. Agad naman akong sinalubong ni Mommy at hinalikan ako sa pisngi. Nakangiti pa ito sa akin. Halika, iha, hinihintay ka ng daddy mo sa kwarto. Medyo mahina na kasi ang daddy mo. Wika ni Mommy. Hindi na ito pumapasok pa sa opisina. Si Ate Ayan mo na lang ang namamahala sa negosyo natin. Tumango lang ako at sumunod na kay Mommy para puntahan si Daddy. Pagdating sa loob ng kwarto ay nadatnan ko na nakahiga sa kama si Daddy, pero gising ito. Agad ko naman itong nilapitan at hinalikan sa noo. Inalalayan din namin ito ni Mommy na sumandal sa headboard ng kama. Dad, kumusta po? Pinapatawag niyo daw po ako. Tanong ko dito. Anak, buti naman at dumating ka. Kumusta ng kalusugan mo? Nakangiti na tanong ni Daddy. Maayos naman po ako, Dad. Maiksi kong sagot dito. Masaya ako at magaling ka na, anak. Sana dalas-dalasan mo naman ang pag-uwi dito sa bahay. Isama mo din minsan ang aking mga apo. Nakangiti na wika ni Daddy. Hindi na lang ako sumagot at bahagya lang na tumango. Bueno, Marian. Kaya kita pinatawag dahil may importante akong sasabihin sa'yo. Ilang sandali pa ay wika ni Daddy. Ano po yun, Dad? Tanong ko dito. Iha, nabalitaan ko na hindi na daw naging maayos ang pagsasama niyo ni Gio. Nagsasama na lang kayo para sa kambal. Sagot ni Daddy. Bahagya naman na napakunot ang noo ko sa sinabi nito.
Marian, kasalanan namin ito ng ate Ayan mo kung bakit nagkaganito ang inyong marriage life. Alam namin sa umpisa pa lang ay hindi talaga kayo magkakasundo ni Gio. Anak, pwede ba sa huling pagkakataon may hihilingin kami sa'yo? Sabat ni Mami. Ah, anong ibig mong sabihin, Mami? Nagtataka kong tanong dito. Iha, alam mo naman na si Ate Ayan mo nang namamahala sa ating negosyo ngayon. Kaya lang masyado itong mahina dahil hindi maganda ang reputasyon ng kapatid mo. Nanganganib ang ating negosyo dahil masyadong mababa ang tingin ng mga client sa kapatid mo. Mahabang wika ni Mami. Lalo akong naguguluhan dito. Pasikot-sikot kasi, ayaw pa akong diretsahin. Kaya naman, naisipan namin ng daddy mo na since hindi naman kayo nagkakaayos pa ni Gio, maaari bang tulungan mo ang ate Ayan mo para magkabalikan sila? Dugtong ni Mami, agad na nanlaki ang aking mga mata sa gulat. Ito lang ang paraan para maibalik ang moral ng kapatid mo. Kapag magiging asawa siya ni Gio, igagalang siya ng lahat dahil sa impluwensya nito. Alam naman natin kung paano tinitingala si Gio sa lipunan. Kaya maaari ba, iha? Pakiusap ni Mami. Hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Mami. Para itong bombang sumabog sa aking pandinig. Para akong nanghina at napaupo sa sopa na malapit sa akin. May mga luhang tumingin ako kina Mami at Daddy. Hindi ako makapaniwala na ipinatawag nila ako dahil dito. Naisip ko, bakit ganoon? Bakit laging si Ate Ayan na lang ang pinapaboran ng mga ito? Hanggang ngayon ba naman ay para na lang sa kapakanan ni Ate Ayan ang iniisip nila? Paano naman ako? Marian's P O V. Pasimple kong pinunasan ang luha na naglanda sa aking mata. Ayaw ko. Hindi ko nahahayaan ang aking sarili na umiyak sa harap nila. Masyado ng maraming luha ang aking ibinuhos sa mga ito. Masyado ng masakit. Paulit-ulit na lang. Mariin na nagpalipat-lipat ang aking paningin kina Mommy at Daddy. Hindi ko alam ang aking isasagot. Kailangan ko munang pakalmahin ang aking sarili. Malalim akong bumuntong hininga. Bakit, Ma'am? Dad? Bakit kailangan niyo pa akong isali sa ganyang plano? Wala naman na sa akin kung sila ate at Gio ang magkakatuluyan bandang huli. Sa umpisa pa lang alam ko nang yan talaga ang plano niyo. Matapang kong wika sa mga ito. Pigil na pigil ko ang aking emosyon. Kahit sa totoo lang gusto nang kumawala ng luha sa aking mga mata.
I'm sorry, Marian. Pero sana maintindihan mo, iha, na ang sitwasyon sa noon at ngayon. Kinabukasan na ng ate Ayan mong nakasalalay dito. Sagot ni Mommy. Mariin akong napakislot sa sinabi nito. Sobrang sakit. Hanggang ngayon pa rin ba si Ate Ayan pa rin? Kay Ate Ayan lang nakapokus ang kanilang buhay. Paano naman ako? Hindi ba ako nag-e-exist sa buhay nila? Parang hangin lang ba ako sa mga ito? Hayaan mo, kapag kinasal si ate mo at si Gio, wala namang magbabago. Siguro sa mansyon ka pa rin titira. Minahal ka na nila Sarah na parang isang anak. At isa pa nandun ang kambal. Siguro naman bubukod sila Gio ng bahay. Wika ni Mommy. Anak, maawa ka sa kapatid mo. Sirang-sira na siya. Ito na lang ang pag-asa para bumalik sa dati ang lahat. Bumalik ang dating kumpiyansa ng ate mo sa buhay niya. Please, Marian. Pangako, last na ito. Nakikiusap na wika ni Mommy. Bahagya akong umiling sa sinabi ni Mommy. Pagak akong napatawa. Mom, pinag-iisipan niyo ba ni Daddy yan? Hindi ba kayo nahihiya sa mga sasabihin ng ibang tao? Paano ang mga anak ko kung sakaling magkaanak din sila ni Ate Ayan? Magiging magkapatid na magpinsan sila? Mom, ang gulo! Halos pumiyok ang boses ko nang sabihin ko ito. Who cares, Marian? Ang importante dito ay ang kaligayahan ng kapatid mo. Ang kanyang kinabukasan. Alam naman natin na sa umpisa pa lang si Gio at Ayan ang nagmamahalan, di ba? Malumanay na sagot ni Mommy. Oo, Mommy. Alam ko yan. Pero bakit kailangan niyo akong idamay? Hindi ko napigilan na sumagot dito. Hindi ko na din napigilan ang pagtulo ng aking mga luha. Dinamay niyo ako. Bakit? Hindi niyo po ba alam kung gaano kasakit sa akin ito? Hindi niyo man lang naisip kung anong mararamdaman ko. Umiiyak kong wika sa kanila. Tuluyan ang bumuhos ang luha sa aking mga mata. Napatulala naman na nakatingin sa akin si Mommy. Umiiling-iling pa. Maya-maya pa ay nagsalita ito. Alam namin yan, Marian. Kaya nga, sorry sa lahat. Gusto na naming itama ang pagkakamali na yon. Maawa ka sa kapatid mo, Marian. Ilang taon na siyang nagdurusa. Sagot ni Mommy. Maawa? Bakit? Naawa ba kayo sa akin, Mi? Iniisip niyo bang nararamdaman ko? May pakialam ba kayo sa akin? Bakit palaging si Ate Ayan na lang, Mommy? Anak niyo din naman ako ah. Galit kong wika sa mga ito. Hindi ko na napigilan pang itanong sa mga ito ang matagal ko nang nais malaman. Bakit hindi nila ako magawang mahalin bilang anak? Bakit laging lamang si Ate Ayan?
Marian, kailan ka pa natutong sumagot-sagot sa mami mo ng ganyan? Yan ba ang natutunan mo sa pagtira sa mansyon? Galit na sigaw ni Daddy sa akin. Bakit, Dad? Masama na ba ngayon ang magtanong? Hindi niyo po ba alam kung paano ako nagdusa dahil sa ginawa ni Mommy at Ate Ayan? Sagot ko dito, naguunahan sa pagpatak ang aking luha. Sa bagay, wala naman talaga kayong pakialam eh. Wala kayong pakialam sa akin. Galit kong wika. Bakit ba hindi mo maintindihan na para ito sa kinabukasan ng kapatid mo? Para kay Ayan. Alam mo ba kung paano siya ka-down ngayon? Alam mo bang ilang taon na siyang pinagtatawanan ng mga tao dahil sa lintik na video na yon? Galit na wika ni Daddy. Hindi ko po kasalanan kung bakit nagkaroon siya ng ganon, Daddy. Isinaalang-alang nila ang sarili kong kinabukasan dahil sa ambisyon niya. Masyadong ambisyosa si ate, kaya siya nagkaganyan ngayon. Mariin kong sagot dito. Wala kang karapatan para pagsalitaan ng ganyan ang kapatid mo. Galit na sabat ni Mommy. Nagulat pa ako nang bigla akong sampalin nito. Halos tumabingi ang aking mukha dahil sa lakas ng kanyang sampal. Maang akong napatitig dito. Oo, Mommy. Wala akong karapatan. Dahil kahit kailan hindi niyo ako itinuring na anak. Hindi ko maramdaman na may mga magulang na nag-aalala para sa akin. Pero sana, hindi niyo ako pinapunta rito dahil sa ganitong bagay. Dahil sa ganitong usapin. Malaya kayong gawin kung ano ang gusto niyo. Kausapin niyo si Gio. Huwag kayong mag-alala. Hindi ako hahadlang. Mariin kong wika sa mga ito sabay tayo. Sana ito na ang huli niyong pagtawag sa akin. Kung hindi niyo ako kayang mahalin bilang anak, sana panindigan niyo na lang ang pagtakwil sa akin noon. Teka, aba't matapang ka na ngayon? Sino ba ang pinagmamalaki mo? Ang pamilya ni Gio? Si Sarah? Si Russell? Ganoon ba, Marian? Galit na sabat ni Daddy. Huwag niyo po silang idamay, Dad. Labas sila. Walang ginawang masama ang mga yon para madamay pa sa mga pag-uusap na ito. Minahal nila ako. Itinuring na isang anak na kahit kailan hindi ko naramdaman sa pamilyang ito. Matapang na sagot ko sa mga ito. Natigilan si Daddy sa sinabi ko. Maang na napatitig ito sa akin. Hindi marahil nito akalain na masasabi ko ang bagay na yon. Naging masunurin akong anak sa mga ito. At kahit kailan hindi ako sumasagot sa kanila. Tiniis ko ang lahat ng pangbaliwala nila sa akin. Pero siguro panahon na para malaman nila kung gaano sila kasama sa akin. Kung paano nila ako itinuring na parang basahan.
Marian, kung may concern ka pa sa pamilyang to, sundin mo ang pakiusap namin sa'yo. Wala namang mawawala sa'yo, hiwalay na kayo ni Gio. Ano ang gusto mo? Mapunta sa ibang babae si Gio? Alam naman natin na maraming naghahabol sa kanyang babae. Kulang na nga lang maghubad ang iba dyan, mapansin nga lang. Mahabang litanya ni Mommy. Bakas sa boses nitong pagpipigil ng matinding galit habang sinasabi ang katagang yon. Kesa naman mapunta siya sa iba, mas mabuti pang kay Ayan na lang. Sa pamilya natin. Hayaan mo. Last na to, Marian. Last ng pakiusap namin sa'yo. Pakiusap ni Mommy.